Good morning mga boss, Thirdfloor Gamefowl po muli. Ngayon papakita ko po sa inyo mga boss kung paano po ako maglinis ng kulungan po natin. Gamit ko pong panglinis mga boss ay zonrox at powder na sabon. Lalagay po natin sa, ayan po mga boss, lalagay lang natin sa isang timbang tubig. Haluin lang po natin mabuti at sasalukin na lang po natin siya ng tabo-tabo para po brushin yung mga screen ng sahig ng kulungan natin. Ayun mga boss, naninigas, nakita nyo naninigas na po yung mga ipot ng manok natin, kaya mahirap na pong tanggalin ng walis tingting pag winawalis. Kaya kailangan na po talaga siyang brushin ng zonrox at sabon. Gamit po natin zonrox para po yung mga bakterya, yung mga fungi ay matanggal. Para po makaiwas din tayo sa mga sakit na dala ng mga bakterya at fungi mga boss. Ayan, pati mga ilalim mga boss, kailangan nating kuskusin kasi may andyan na yung mga naninigas na ipot at pwedeng maging sanhi pa ng pagkakasakit ng mga manok natin yan. Kahit konti lang yung mga manok natin mga boss at maliit lang yung manukan natin, dapat pinapanatili natin tong malinis. Dahil nakakahiya naman kung may bibisita sa atin na ibang tropa na nagmamanok at makita yung area natin na maliit na nga, tapos madumi pa. Kaya kailangan natin malinis siya palagi para maganda sa mata at presko yung mga manok natin. Ayan, babrushin lang po natin ng ganyan mga boss. Kahit po mga once a week lang natin malinis yan mga boss, okay na po sa kanila yan. Hindi na po tumatagal yung mga bakterya sa ganyan mga boss. Mamaya mga boss, papakita ko sa inyo pag malinis na siya at may dyaryo na siya. Okay mga boss.
A few moments later.
Ayan mga boss, nalinis na po natin siya ng zonrox na may sabon. Kaya ginawa ko po, binanlawan ko po siya ng tubig. Pati po yung mga tukaan na yan mga boss, kung nakikita nyo na yan, ay binuhusan po natin lahat ng tubig yan para mawala po yung mga sabon at yung amoy ng zonrox bago natin lagay yung mga manok natin. At maya maya lang mga boss, lalagyan natin ng dyaryo yan. Ayan na. Lalagay na po natin yung dyaryo mga boss. Ayan po yung sasalo ng pinakaipot nila mga boss.
Yung dyaryo po na yan. Kaya dapat, yung dyaryo po na yan mga boss, nililinis ko po yan every other day. Pero yung pag-brush po ng kulungan nila, kahit po once a week, 3 times a month, pwede na po yan. Okay mga boss, maraming maraming salamat sa inyo. God bless.